Tinatayang 24 pamilya ang nawala ng tirahan nang sumiklab ang sunog sa Sitio 1 at 2, South City Homes, Barangay Santo Tomas, Biñan City, Laguna. Ayon sa investigasyon ng Biñan City Police Station, nagsimula ang sunog sa hinihinalang pumutok na hindi malamang uri ng kagamitan hanggang sa kumalat ang apoy sa mga kabahayan. Wala namang namatay o nasugatan at inaalam pa ang halaga ng ari-ariang naabo. Samantala, isang abandonadong ancestral house sa Quezon na tinatayang nasa 90 square meters gawa sa light and concrete materials ang nasunog ng alas 2:15 kaninang madaling araw sa Barangay Mabato, Mauban, Quezon sa kuhang video ni Raymark Alberto. Ayon sa Mauban BFP, the fire completely out at 3:40 a.m. na tinatayang halaga ng nasunog ay 200,000 pesos. Tatlong fire trucks ang nagtulong-tulong para maapula ang apoy na wala namang naiulat na nasaktan maliban sa nadamay na reception hall na nagtamo ng partially damaged. Kasama mo sa RMN Calabarzon, Radyoman Edgardo Maceda, Tatak RMN.